Hello at kumusta po kayo? Ang video na pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa benepisyo ng pagkain ng hagod o bunga ng malunggay. So set back and relax, love you. Nakakatulong ang malunggay na labanan ang infection, dahil mayroon etong natural antibacterial na properties. Ang bunga ng malunggay ay mahusay na pinagmumula ng phosphorus at calcium, kaya't nakakatulong ito patibayin ang mga buto. Mahusay ito sa pagsulong ng pangkahalatang kalusugan dahil ito ay mayaman sa antioxidants. Ang madalas na niluluto ng hagod o bunga ng malunggay ay ginigisa at nilalagyan ng sardinas. Kayo guys, nakakain na ba kayo nito? Kung hindi pa ay itry nyo na at maraming benepisyo ito sa ating katawan. Maraming salamat po sa inyong panunood. Please like and share po at pahingi naman ng stars, kawawa naman si Daddy Monskick.
Moringa oleifera, known popularly as drumsticks tree, is a tropical plant grown for its nutritious leafy greens, flower buds, and mineral-rich, tender fruits pods. Moringa is a well-recognized member of the Moringaceae family of trees and is thought to have originated in the sub-Himalayan forest of the Indian subcontinent. It possesses horseradish-like root and hence, known to the West as horseradish tree. Their young, tender seed pods are popular as murungai in Tamil, and malunggay in Philippines. Thank you so much for watching. Please like and share. Thank you M G A Boss.
Narito ang iba pang benepisyong nakukuha natin sa malunggay. Nagtataglay ng properties na nakapagbaba ng level ng blood sugar at nakapagpababa ng presyon ng dugo. Dahil nakakatulong ito sa katawan na mag-absorb ng maraming iron, malaki ang epekto nito makatulong sa nalunasan na ang anemia. Nakakatulong din ito sa mga nanay nagpapasuso upang mag-produce ng maraming gatas. Kagagaan ang sakit sa tiyan, lalo na kung sanhi ng constipation. Nakakatulong ang malunggay labanan ang infection dahil mayroon nitong natural na antibacterial na properties. Ang malunggay ay mahusay sa na pinagmula ng phosphorus at calcium, kaya't nakakatulong ito patibayin ang ating mga buto. Mahusay din ito sa pagsulong ng pangkalahatang kalusugan dahil ito ay mayaman sa antioxidant. Ayan, narinig natin ang mga benepisyong nakuha natin sa malunggay. Bago mag-end ang aking video ay gusto ko lang mag-shoutout sa aking mga members and supporters. Marami pong salamat sa inyong panunood muli. Until the next video tayo guys. Thank you so much for watching.